Tanghali kahapon, August 14, nang sumiklab ang sunog sa isang bahay sa Barangay San Geronimo sa bayan ng Bagabag, Nueva Vizcaya. Nagiging nagpis ang isang pamilya matapos masunog ang inuupahan nilang bahay at nasama pa ang kanilang mga alagang aso sa Barangay San Geronimo, Bagabag, Nueva Vizcaya, alas 12:10 ng tanghali noong Huwebes, August 14.
Pero ayon po sa nakatira sa bahay na iyon na borders po, ayon po sa kanya na noong mga alas 12 daw, mga 12:10 ganun, parang may naaamoy daw siya na nasusunog na kuryente. So ngayon, parang hinanap daw niya, wala daw siyang makita. Then mga after 3 minutes, biglang may pumutok daw po. Then nung makita niya, yung outlet po nung saksakan ng electric fan. Eh yung electric fan na po yun is nakasaksak po siya, nakatutok sa may aso niyang Shih Tzu. Shih Tzu ba po yun?
Nagsimula ang apoy sa kwarto ng babaeng anak ng pamilya sa unang palapag ng bahay at mabilis itong umakyat kaya't nadamay din ang ikalawang palapag. Nagawa namang makalabas ang mga nakatira sa bahay, bitbit ang inahing aso pero bumalik ang inahing aso sa nasusunog na bahay.
As in talaga kasing mabilis daw kumalat yung sunog. Tapos paglabas nila, dala niya yung nanay na aso. Tapos yung nanay daw na aso biglang tumalon, pumasok sa loob kasi andun yung mga puppy niya, yung mga anak po niya. Then doon na hindi na po nakalabas yung mga aso, na trap na po sila doon.
Aabot sa 170,000 pesos ang halaga ng nasunog, kabilang ang ilang paninda sa online business ng biktima. Alas 12:45 na ng tanghali nang ideklara ang fire out.
Wala naman pong nasaktan, sir. Nakalabas po naman lahat yung mga tao. Walang na-save kahit isa. As in yung damit lang po nila, suot nila na lumabas, yun lang po.
Pansamantala namang nanunuluyan ang mga nasunugan sa Barangay Hall. Cesar Galasi, RNG News.